Good day mga boss, at yan, may gawa tayo ngayon, home service, mini driving, tsaka normal underglow. Bali, dalawa pala to mga boss, hindi ko na na-videoan yung isa. Bali, yung isa is pinalitan ko lang ng underglow na pink and ice blue. Halos para sila na pink yung harap na pang ilalim, tsaka ice blue na pang ilalim din sa likod. Ayan mga boss, bali kukumpunihin lang natin yung wire. Yan mga boss, yan ang result ng ating gawa. Bali, naka-organize ang mga wire, may sariling fuse, then may sariling switch, lahat. Bali, nakahinang tayo mga boss. Yan mga boss, sa mga gusto magpa-home service, ayan, chat lang kayo sa aking Facebook page na Boss Ken Vlog, sa aking Facebook. Then shoutout nga pala sa may-ari ng motor na to na si Joseph Paco at sa kanyang asawa na nagchat sa akin na si Ate Geraldine Tosio and Paco. Then sa kanyang father na may-ari ng isang motor na to. Ayan. Salamat sa tiwala at ingat kayo palagi. Shoutout sa mga tropa natin dyan.